Buong barangay magsama-sama para sa isang healthy kampanya. Breastfeeding is the right thing. Kaya gatas ng ina ay sulitin.
Hello everybody, I'm your Sis Max. Ngayon hapon, chikahan tayo to the max. Benefits of breast milk, aalamin natin para maging healthy mula panganay hanggang bunso natin.
Buong barangay magsama-sama para sa isang healthy kampanya. Breastfeeding is the right thing. Kaya gatas ng ina ay sulitin.
Hello mga pare ko, I'm a registered nurse. Pancho, I Y P is our support, kaya dapat mag-effort. Kung nahihirapan magkagatas, don't worry, experts will help us.
Buong barangay magsama-sama para sa isang healthy kampanya. Breastfeeding is the right thing. Kaya gatas ng ina ay sulitin.
This afternoon on Healthy Ever After.
This afternoon on Healthy Ever After.
Breastfeeding in public. Judgmental nga kaya ang mga Pinoy pagdating sa usapang to?
Anong masama? Hindi naman masama kung i-breastfeed ko siya kasi gusto na niya eh. Kawawa naman yung bata kung hindi ko pagbibigyan.
Gaano nga ba kahalaga ang gatas ng ina?
At ano ang dapat gawin kung sakaling ito ay mawala?
Wala po talagang lumalabas na liquid sa breast ko. Kaya lagi po siyang umiiyak.
Sagot na namin ang informative na kwentuhan, kaya tutok lang!
Kaya tutok lang!
May problema raw sa family, laging worried kung paano maging healthy. Paano ba magiging happy? Relax ka lang, may paraan yan. Sagot na namin ang impormasyong maaasahan. Kapag malusog, may forever. Sa health and wellness, it's now or never. Para ang buong family, healthy ever after. Kalusugan man ni baby o ni mommy, di rin pa iiwan sina ate, kuya, daddy. Pati wellness ng elderly, dito always ready. Huwag ma-stress, mga best, basta health ng family, just say yes. Pag malusog, may forever. Sa health and wellness, it's now or never. Para ang buong family, healthy ever after. Healthy ever after.
Uy! Ano ba yan?
Habi,
Wait lang, wait lang. Patingin, patingin.
Eh, nagbabasa ako.
Patingin, patingin.
Bakit? Hubby naman oh, nagbabasa kasi ako ng importance of breastfeeding.
Ah, oo nga, no.
Nanggugulo ka?
At least ready ka na. Ano ba hindi ka buntis?
Ikaw talaga, hindi nga eh.
Alam mo, wifey, napaka-importante nito kasi ang breast milk, complete food for the babies yan.
Oo
hindi lang, hindi lang, hindi lang because of antibodies na makukuha nila from the breast milk.
Mm-hmm.
Meron din silang, syempre, iba yung, yung baby mo laging nandito sa mommy eh. Meron silang personal touch eh.
Healthy afternoon, mga kapuso!
Welcome sa isa na namang informative episode tungkol sa usapang pampamilya at pangkalusugan.
Ako po si Max Collins.
At ako po si Pancho Magno.
At laging tandaan, ang buong family mas happy kung
Healthy Ever After,
todo arangkadang serbisyo.
Oh, Kain ka na.
Oh, kumain ka na. Kumain ka na. Tanong para sa mga mommy. Paano kung habang nasa pampublikong lugar, biglang magutom ang iyong baby? Magpapa-breastfeed ka ba?
Kasama ang ating accomplice o kasabwat na si Mami Lani, isang social experiment ang gagawin natin.
Ano kaya magiging reaksyon ng ilang sa ating mga kababayan kapag nakakita ng nanay na nagpapasuso? Sa isang bus terminal, unang papwesto si Mommy Lani. Hmm, mukhang deadma to the world ang mga tao ah.
Si ating security guard napapatingin lang pero wala ring pakialam.
Si Manong, katabi pa ni Mommy Lani. Pero mukhang ang motto niya, respect. After almost two hours na pagstay ng ating kasabwat, wala namang violent reaction ng mga tao.
Eh, kung sa pampublikong sasakyan naman kaya, wifey, may magre-react kaya ng hindi ka nais-nais?
Hmm, parang wala pa rin. Mind your own business daw. Subukan naman natin sa panghuling location. Sa isang kainan.
Ayan, medyo maraming tao.
Then again, deadma ang lahat. Sa tatlong public places, wala ni isang tao ang nag-react, nagalit o gumawa ng hindi kanais-nais kay Mommy Lani.
Ibig sabihin ba nito ay nire-recognize na ng publiko ang pangangailangan ng sanggol na kumain, anumang oras at anumang lugar?
Ginagawa niyo, baka nagugutom na rin yung bata, baka gusto na rin magdede, kaya pinabayaan ko na lang. Normal sa atin yan, marami tayong nakikita sa kalsada niyan eh.
Nakita ko naman yung babae nagbe-breastfeed kanina. Actually, hindi naman yun big deal sa akin since I'm a woman and alam ko naman na mas importante yung anak niya kaysa sa mga sasabihin ng ibang tao. Uh, Siyempre, tinignan ko yung reaction din ng ibang tao. And then, for me, kasi since um, this is a public place and I know yung privacy naman niya is, um, I mean, that's her decision to do that in a public place. So, I should respect that.
Unang-una, ang breastfeeding o ang gatas ng ina ay napaka-importante. So, ang bata, kapag siya ay bine-breastfeed, ibig sabihin may wala siyang schedule kung kailan kailangan ng bata at kung kailan siya nagugutom, doon natin binibigay. Ngayon, breastfeeding in public is uh, actually uh, ating uh, sinusuportahan yan, no? Hindi naman yung pag sinabi nating public, eh, magpapakita na yung nanay sa lahat, no? Kailangan maging supportive din yung environment. Kung ikukumpara natin, no, nung mga unang panahon pa o yung mga siguro yung mga early na mga nineteen seventies, eighties na hindi pa talaga ganun kalaganap, no? Na maari ka nang magpasuso sa harap ng ibang tao, may cover na lang ang nanay. At ang pinakaimportante, ang nanay ay nagkakaroon, nawawalan, no, ng parang hindrance o balakid para siya makapagpasuso sa kahit na anong lugar, no, kung kailangan na ng kanyang anak.
Ibig sabihin, talagang mahalaga na unahin ang kapakanan ni baby kahit nasaang lugar pa ang mga mami.
Tama, hubby. Gaya na lang ng kapuso mommy na si Kylie Padilla. Minsan nang nag-viral ang picture niya habang ibine-breastfeed ang anak na si Alas.
Nung araw na yon, nagmamall kami kasama si Alas. Tas yung mall na yon, napakalaki ng mall na yon. Tas hawak ko si Alas and umiiyak na siya kasi gusto niyang uminom. So naghahanap na ako ng breastfeeding room. Wala kami makita, aakyat pa kami ng escalator. Actually, di namin alam kung saan yung breastfeeding room doon. Tas may uh, ano, bathroom for disabled. And may changing table doon for babies. So, doon kami pumunta kasi puno na rin yung diaper niya. Fast thinking, sabi ko, dito ko na rin siya i-breastfeed kasi, well, though it's enclosed area, pinalitan na namin yung diaper niya. So, anong masama? Hindi naman masama kung i-breastfeed ko siya kasi gusto na niya eh. Kawawa naman yung bata kung hindi ko pagbibigyan.
Mula noong ipanganak ni Kylie si Alas noong August four, two thousand seventeen, sinigurado raw niyang exclusively breastfed o puro breast milk lang ang iinumin ng bata.
Para sa kanya, isa tong regalo para sa anak na hindi dapat ipagpalit.
Proud kasi ako na breastfeeding mom ako kasi it's an achievement for me, uh, personally. Yun lang yun. Proud lang ako kasi nabibigay ko sa kanya yung nutrition na kailangan niya from me. Tas, yun. <laughs> Masaya lang ako. Tsaka, syempre, nandun na rin yun, yung para makapag-inspire ako ng mga moms to breastfeed also. Kasi yun talaga yung pinaka-the best para sa bata.
Kaya't para sa iba pang mommies out there, narito ang message ni Kylie Padilla para sa inyo.
Pag naging nanay ka na, yun talaga eh. Uunahin mo na talaga siya sa lahat ng aspeto ng buhay mo. So, I think it comes naturally. Tsaka sa mga ganyan, wag mo na lang isipin yung mga isipin ng ibang tao. Ang iniisip natin yung, yung bata.
Sa ilang pampublikong lugar, may mga itinatayong breastfeeding o lactation stations.
Ano nga ba ang mga nasa loob nito?
Sabay-sabay natin pasukin sa pagbabalik ng Healthy Ever After.
Healthy Ever After. Healthy Ever After.
Sabi nga nila, it takes an entire community to raise a child. Kaya ayon sa Republic Act one zero zero two eight o Expanding the Promotion of Breastfeeding Act, dapat magkaroon tayo ng supportive environment para sa mga mommies na nagpapasuso.
So itong Breastfeeding Act, kailangan maipalaganap natin ang kabutihan at benepisyo ng ating breastfeeding. So ito yung is, um, ilan lang sa meron tayo ngayon dito sa Breastfeeding Act na ito. Minamandato niya lahat ng ahensya ng gobyerno. Kailangan, katulad ng workplaces, katulad ng mga malls, ng mga Department of Education, kailangan merong spasyo doon sa kanilang lugar na magkaroon ng lactating station.
Ang lactation o breastfeeding station ay isang malinis at pribadong lugar kung saan pwedeng mag-pump ng gatas ang isang ina. At kung kasama si baby, pwedeng dito na rin magpasuso.
Perfect to para sa mga mommy na nagtatrabaho o di kaya naman ay kailangan umalis ng bahay.
Gaya ni Mami Malu, may dalawang anak, ang kanyang bunso, si Amaro na two months old pa lang.
Exclusively breastfed si Baby Amaro. Ibig sabihin, puro gatas ng ina lang ang iniinom niya.
Dahil walang mapag-iwanan, kadalasang isinasama ni Mami Malu ang sanggol saan man siya magpunta.
Buti na lang daw at may breastfeeding station sa mga destination nila.
Sobrang mahalaga po sa akin kasi po, um, lalo na po 'pag nagutom po si baby, um, kailangan din po kahit papaano ng private na room para po makapagpa-breastfeed sa mga mall po. Ako po, totoo po na nahihiya din po ako in public. Kaya po ano, hindi ko po din magawa. Kaya mas importante po sa akin talaga na kahit papaano may mga breastfeeding station po.
Ayon sa batas, dapat komportable ang breastfeeding stations para sa mga ina at sanggol. Bukod sa pribado at malinis, importante na may sapat na ventilation dito.
Dun sa batas na meron tayo, no, na pinatutupad natin, yung Expanded Breastfeeding Act, sinabi doon specifically na ang isang lactation station, kailangan unang-una, meron siyang hand-washing facility. Ibig sabihin, may lavatory siya kung saan pwedeng mag-ugas ng kamay ang nanay bago gawin ang pagpasus- pagpapasuso at pagkatapos. Pangalawa, kailangan meron naman siya mga komportableng upuan, no, na pwedeng upuan at maging komportable ang nanay habang nagpapasuso sa anak. Pangatlo ay kailangan may refrigerator, no, kasi kapag ang mga nanay nagpapasuso, minsan pinapump nila yung gatas nila. So kailangan meron ding pwesto, no, na malamig, na hindi mapapanis ang gatas, na pwede nilang i-store na kung sakaling uh, magagamit pa ng bata, no, kapag ka, pagkatapos ng ilang oras. Uh, pang-apat, kailangan may mga outlets kasi minsan gumagamit ng electric pumps yung mga nanay. So kailangan may saksakan sila para makapag-pump sila ng gatas nila at ma-store para sa kanilang mga anak.
Mahalaga kasi na makasuso ang sanggol anumang oras niya kailanganin at gustuhin. Ang breast milk ang isa sa pinakamabisang paraan para masigurong maayos ang paglaki ng bata.
Ito nga raw ang best way para makakuha ng nourishment ng isang infant o young child. Nagpuproduce raw ito na tinatawag na antibodies na maaaring lumaban sa mga sakit.
Ang breast milk ay napaka-importante sa bata. Kaya nga ang ating patakaran dito sa department, tinuturuan natin lahat, first hour pa lang pagkapanganak ng bata, kailangan mapasuso na ang bata. Bakit? Unang-una, ang breast milk, siya yung nature's first immunization. So bakit natin sinasabing ganun? Kasi ang breast milk, nakakapagpigil siya, no, ng mga sakit na mga malala para sa ating kabataan. Uh, siya ay nagpo-produce nitong antibody na sinasabi natin na maaring lumaban sa mga sakit na pwedeng makaapekto sa ating mga kabataan. Pangalawa, ito ay nakakatulong sa growth ng mga organ systems ng bata. So, maraming sinasabi dati, mga misconception na pag pinainom mo ng breast milk, medyo magsas- magsuslow down ang growth ng bata. Hindi po totoo yun. Ang katotohanan, ito ay nakakatulong sa growth ng mga organ systems ng bata. At pangatlo, this is the best food for babies. Bakit? Kasi kumpleto po ang nutrients ng ating breast milk para sapatan niya ang mga requirements ng isang bata, lalong-lalo na ang mga bagong panganak na bata.
Ang mga batang hindi na breastfeed ay mataas ang risk na magkaroon ng otitis media, gastroenteritis, pneumonia, obesity, diabetes, leukemia, at sudden infant death syndrome. Kaya naman, inirekomenda ng World Health Organization, UNICEF at ng Department of Health o D O H ang exclusive breastfeeding sa unang anim na buwan ng buhay ng isang sanggol.
After six months old, pwede na ang complementary breastfeeding. Ibig sabihin, pwede nang sabayan ng healthy solids ang breast milk. O di ba? Healthy na, matipid pa.
Pero paano naman kaya ang mga mami na walang gatas o hindi makapagpasuso?
Yan naman ang aalamin natin sa pagbabalik ng Healthy Ever After.
Healthy Ever After. Healthy Ever After.
Ikaw, Hubby, gusto kong malaman, uh, exclusively breastfed ka ba ng mommy mo?
Mm. Alam mo, wifey, sinigurado ng mom ko na kami magkakapatid, lahat kami breastfed. Exclusively breastfed.
Ah, wow.
Para lahat ng nutrients na nakukuha namin, di ba? Siyempre, iba yun eh.
Sabi ni mommy na kapag, kapag may Baby Max at Baby Pancho na, dapat talaga ma-breastfeed ko sila.
Mm. Yes.
So, so tulungan mo ako ah.
Oo naman.
Pero kawawa yung ibang mga mommies, Hubby, kasi may ilang mga mommies na hirap talaga sa pagpapalabas ng gatas.
Oo.
Ito, panoorin natin ang kwento nila. Meet Mommy Josie Magno.
Biggest blessing na raw sana ang gatas ng ina. Pero ang problema, kulang na kulang ang lumalabas kay Mami Josie. Kaya hirap niyang mabigyan ng breast milk si Baby Athena.
Nanganak po ako noong July eighteen, two thousand eighteen. Since po nang pinanganak ko yung baby ko, nahirapan na po ako magpa-breastfeed. Kasi po wala po talagang lumalabas na, na liquid sa breast ko. Kaya lagi po siyang umiiyak.
Hindi na to bago kay Mommy Josie dahil ganito rin daw ang pinagdaanan niya sa apat pa niyang naunang anak.
Meron tayong tinatawag na lactation management na nakasaad din doon sa ating batas na lahat ng health workers kailangan i-train natin yan para magkaroon sila ng karampatang knowledge, no, at saka skills para maturuan nila yung mga nanay kung paano i-manage yung kanilang lactation. Ibig sabihin, marami kasing misconception. Minsan, kakaunti na lang daw ang gatas nila kaya hindi na sila nagpasuso. Minsan naman, sasabihin, wala na talagang gatas kaya hindi nagpasuso. Minsan, nagkasakit kasi ako kaya tumigil magpasuso. So this lactation management will direct and guide ang ating mga health workers para turuan nila yung mga nanay na hindi yan totoo. Magtumigil ka man, pwede mong ibalik uli ang pagpapagatas mo. Ang pinakabenepisyo nitong lactation management ay binibigyan natin ng importansya ang breast milk at sinasabi natin na hindi talaga totoo na nawawala ng gatas ang isang nanay.
Iba't ibang paraan na raw ang sinubukan ni Mommy Josie para lang dumami ang kanyang breast milk. Pero lahat, hindi effective.
Nag-try po akong, ah, mag-take ng may mga masabaw po. Yun, sabi nga po nila, kumain daw po ng malunggay para daw po magkagatas. Kaso wala po talagang nangyayari. Kapag umiinom po ako ng gatas, meron naman pong lumalabas, kaso kapos na kapos po talaga. Wala pa pong one ounce yung gatas na, na ibibigay ng, ng breast ko. Po sabi nila, may take daw po na gamot. Kaso nag-take po ako ng dalawang beses, wala pa rin po.
Kung nahihirapan magkagatas, may ilang paraang pwedeng makatulong sa breastfeeding moms. Uminom daw ng maraming tubig. Huwag sumuko. Tuloy-tuloy lang na sumubok.
Makatutulong din ang pagpapump ng gatas para mapanatili ang milk production.
Merong mga lactation-boosting food na recommended for breastfeeding moms, gaya ng papaya, carrots, yams, at dark leafy greens tulad ng spinach.
Inirekomenda din ng D O H ang sesame seeds, mani, bawang at oatmeal.
Pero may isang paraang ginawa ni Mommy Josie para matugunan ang needs ng kanyang baby.
Yung nasa hospital po ako, tinawagan ko po yung friend ko. Kasi nga po, siya po kasi nagpapa-breastfeed po siya ng baby niya. Ano po, pina-breastfeed ko nga po si baby kasi nga po iyak na, napang, iyak na siya ng iyak sa hospital. Ayun po, habang pinapadede po niya si baby, si baby gustong-gusto po niya kasi nga kailangan talaga ng, ng gatas ng baby. Yun po, nung umalis naman po yung kaibigan ko, ano po, ah, iyak na iyak na siya kasi kulang po yung napadede dun sa ano, sa kanya. Yun, nag-, tinaray ko po sa akin ulit, eh wala po talagang lumalabas na gatas.
Wet nursing, kung tawagin ito, isa to sa mga paraang inirerekomenda ng D O H para masigurong mapapabreastfeed pa rin si baby.
Ang wet nursing ay ito yung uh, pagbibigay ng gatas ng ina uh, sa isang bata na hindi naman niya tunay na anak. Ito ay mga nangyayari kapag halimbawa ang isang bata ay ulila na wala namang magbibigay ng breast milk sa kanya, ang nagkakaroon tayo ng tinatawag natin na wet nursing. Kaya dun sa batas natin ngayon, Expanded Breastfeeding Act, sinasabi kailangan magkaroon ng breastfeeding support groups within facilities o kahit sa komunidad para kung sakasakaling dumating tayo sa punto na may mga bata na nangangailangan ng breast milk at wala maibigay ang kanilang ina o kaya ang sabi ko nga ay ulila sila, maaari nilang gamitin itong wet nursing, ang paghihingi ng breast milk sa ibang nanay para naman matugunan ang kailangan ng bata sa nutrisyon.
To recap all our learnings for today.
Una, more than anything, importante ang kapakanan ng sanggol. Kailangan may pa-breastfeed siya anumang oras o lugar, gustuhin at kailanganin.
Pangalawa, kung nasa pampublikong lugar, maaaring maghanap ng lactation or breastfeeding stations para masigurong malinis, komportable at ligtas ang pagpapasuso kay baby.
Pangatlo, dahil nga breast milk is best for babies, may mga solusyon ang gobyerno para lahat ng sanggol ay magkaroon ng pagkakataong maging exclusively breastfed.
Para sa dagdag kaalaman, lalo sa mga mommy na kukonti ang gatas, laging handa ang health workers sa inyong lugar at ang Department of Health para sa inyong katanungan.
Buong barangay magsama-sama para sa isang healthy kampanya. Breastfeeding is the right thing. Kaya gatas ng ina ay sulitin.
I, we hope you learned a lot from today's episode. Maraming salamat sa pagtutok, mga kapuso. Ako po si Max Collins.
Ako po si Pancho Magno. Until next week po, samahan nyo kami sa isa na namang meaningful afternoon para lahat tayo Healthy Ever After, todo arangkadang serbisyo.
Healthy Ever After, todo arangkada serbisyo.
Healthy Ever After!